Tara, laro tayo. Good day, ako nga pala si SARAELL, isang kadama dito sa Saudi Arabia. Nandito pala kami sa park, kasama ko yung mga alaga ko. May malapit kasi na park dito sa amin. Pag nabobore tong mga alaga ko, nagpupunta kami dito. Siyempre, nasama ako. Ang sarap kaya mag-relax dito. Mahangin, hindi siya masyadong mainit. Pwede ka pa maglaro. Ito nga, may mga dala pa akong snack namin. Ayun, panay kain lang ako dito, patingin-tingin sa kanila. Katatapos ko lang maligo niyan. Basa pa nga buhok ko dyan, kaya nakalugay ako. Wala pang masyadong mga tao dito kasi nga mga alas 4 pa lang yan. At eto na nga na buryong ako, eto, nagtamang duyan-duyan din ako. Ang sarap din sa feelings na nakuha mo na yung loob ng iyong mga alaga. Kumbaga, mabait na sila sa'yo. Kasi nung una, hindi sila ganun sa akin. Kumbaga, pag inuutusan nila ako, nasigaw sila sa akin. <laughs> Kumbaga, para silang galit sa akin lagi, ganun. Kada kita nila sa akin, utos dito, utos doon. Ganun, ganun. Pero ngayon, sa awa ng Diyos, nakuha ko na yung loob nila, be. Kumbaga, kung nasaan sila, gusto nila, lagi nandun ako. Lalo na yung mga batang babae, yun, be. Kasundong kasundo ko na sila. Dati, lagi kami nag-aaway. <laughs> Konting bagay, nagtatalo kami noon. Pero ngayon, be, magkasundo na kami sa lahat ng bagay. Kasi nga, alam ko na yung mga kiliti nitong mga to eh. Tapos, lagi na nila ako niyayakap, ganon. Na sila ka-sweet sa akin. Kaya bago sila matulog, niyayakap ko rin sila, be. Pinaparamdam ko rin na mahal ko na sila, ganon. Yung mahalaga na ba sila sa akin. Tinuturing ko na rin silang pamilya, para kong mga kapatid na maliliit, ganon. 8 months pa lang ako dito sa Saudi, pero yung pakiramdam ko sa pamilyang to, parang matagal na kami magkakakilala. Ewan ko, kampante na ako sa kanila. Ganon kabilis. Kaya nga mataas ang respeto ko dito sa aking mga amo. Kaya nga, thank you Lord sa mga blessings na paparating pa sa akin.